Kaya good morning sa inyo mga viewers at sa mga ating OFW at yan sa mga kaibigan natin in world. Yan. Good morning. So ngayong umaga pupunta tayo ng dagat at bibisitahin natin ang ating jet ski kung okay pa siya at ating papaandarin. Let's go! Yan. So papunta na tayo guys. Hindi natin siya papaandar at sa sobrang lakas ng hangin. Hindi natin susubukan kung masasakyan natin siya. So abang-abang lang kayo guys. Ayan. Ayan tayo, bumalik tayo.
Hinampas na naman.
Pumaling eh.
Kaya, dapat mai-adjust natin tayo dito.
Yan. Ayan ang dulot ng bagyo guys. After and before. Ang dumi. Nakita nyo ba guys ang itsura ng ano? Itsura ng dagat. Ayan yung sobrang ano, sobrang lakas ng alon. Ayan yung mga kubo, winasak ng malakas na hangin. So,
Oh, napakali.
ang mga kubo nila guys, na inaayos nila dahil pagdating ng summer, ano sila, okay na sila at mapupuno na ulit tayo ng ano. Oy! Shout out Boss Weng! Oy! Ang ating magaling na pintor. The legend.
Kamusta na? Kamusta na?
Ayan, ayos naman.
Ah, saan ang tatrabaho? Wala pa.
Ay, shout out mo muna mga viewers natin dyan. Shout out mo muna mga viewers natin dyan. Ay, ang pogi na nga si Boss Weng, oh. Halika muna, may papatulong kami sa iyo, guys.
Ay, ito masakit na kamay mo.
Ha?
Naisima ako, nasima.
Asima. Asima daw siya guys.
Kahapon pati ang ngayon, hampas-hampas pa ng alon kasi.
Bumaon yung ano, gulong. Kaya ating iaahon ngayon siya. Ay, laki ng alon. So guys, yan, nakita nyo naman ang aking astronaut. Yan, bumaon na yung gulong. At nandito ating pogi ng Aplaya. Yan! Yan! <laughs> Yeah. Ayusin natin siya ngayon guys. Kung ano yung ano, iahon natin jet ski, maayos natin doon at di siya hampasin ng alon sa gabi. Yan. Ayan, tingnan nyo naman nangyari. At binabagyo tayo dito sa Nasugbu. Yan. Sana ibababa natin ito nga ngayon, kaso ang tubig ngayon ay ano, masama yung pagkatubig, yan, no? Malalaki yung alon, kaya hindi natin siya masasakyan ngayon. So sa ibang araw, abang-abang kayo guys.
Ayan, okay sir. Lakad tayo. Masama yung ano, tubig kaya hindi natin maibababa yung jet ski sa ibang araw. Pero may naliligo pa rin kahit ganito malakas ang ano, malakas yung alon at saka tubig. Madumi siya ngayon dahil pagbagyo. Eh, maganda din, magandang umaga dyan sa ating mga viewers. So, madumi lang to ngayon kasi bumagyo, masama yung panahon. Ewan ko, ba't dumating yung bagyo, eh masama naman yung panahon. <laughs> Kuya, pwede ba matanong? Taga saan kayo? Okay ba kayo dito? Nakarating kayo dito sa aming sa Nasugbu? So, yan guys, oh. Tatanggalin natin siya sa pagkabaon doon sa ano, sa hangin. Para mayayas natin doon, dadala natin doon sa ano. Papatulong tayo sa ating mga tropa dito. Tingnan natin mamaya kung maayos pa natin yung banana boat kasi mayroon siyang singaw. And shout out dyan sa Core TV. Shout out. At kay Iron Black, shout out din. At dyan sa bubo ng ano, ng ating Team Kapanday, shout out sa inyo. At sana maging successful tayo sa ating mga ginagawa sa buhay. Hindi ako titigil, hindi ako susuko sa aking mga pangarap. Para sa tuloy-tuloy lang tayo guys. At hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyo mga viewers at sa mga sana mahalin niyo po ang aking channel at suportahan niyo po sana ako. Thank you so much and God bless. Peace out.